Kaya bang mabuhay ng babae na walang lalaki?
Nang walang lalaki.
Kaya?
Hindi naman yung basic necessity eh.
True.
Kasi kaya rin naman namin gawin yung mga kayang gawin ng mga lalaki.
Katulad ng?
Kaya ko din bumili ng bata.
Tinanong tong sila ate kung kailangan daw ba nila ng lalaki para mabuhay. Karamihan ang sagot ay hindi. Which is tama. Totoo naman talaga na hindi naman talaga kailangan ng isang tao o ng isang babae ang lalaki para mabuhay. Kasi kung iisipin natin, wala naman yung lalaki sa basic needs ng isang tao para mabuhay. Food, water, shelter, clothing, and sleep. Lima lang ho yun, wala ho dun yung salitang lalaki. Tsaka kung yung tatanungin, sa dalawang aspeto lang naman talaga kailangan yung mga lalaki sa mundo. Physical, tsaka sexual. Physical kasi meron naman talagang mga limitasyon yung mga kababaihan sa mga pagbubuhat ng mga bagay-bagay, pagko-construction, pag-aayos ng bahay, ng kisame, ng banyo, poso negro, yung mga ganong klaseng bagay. Ngayon, hindi kayang gawin yan ng mga babae. Kaya yung mga lalaki yung gumagawa ng ganyan. Tapos syempre, yung sa sexual, kailangan din naman kahit papano ng babae, paminsan-minsan yung init ng isang lalaki. Pero yung sasabihin nyo na kailangan talaga ng mga kababaihan yung lalaki para mabuhay, hindi eh. Tignan ninyo, sabihin natin na hindi talaga nag-exist yung mga kalalakihan sa mundo. Walang lalaki. Ang ibig sabihin niyan, yung mga kababaihan, matututo silang gumawa ng paraan para mapunan yung mga bagay na kayang gawin ng mga lalaki. Pagbubuhat, physical na kung anik-anik, sexual na pangangailangan, sa kung anong paraan man yon, hindi ko alam. Hindi talaga kailangan ng babae ang lalaki para mabuhay sila. Kasi sila sa sarili nila, karamihan, kaya na nilang mabuhay. Tapos ikaw, bilang babae, alam mo naman sa sarili mo na kaya mo nang mabuhay mag-isa, kukuha ka pa ng isang lalaking pabigat, kukuha ka pa ng lalaking walang kwenta, kukuha ka pa ng isang lalaking walang maitutulong sa buhay mo. Huwag kang tanga ate. Kaya mong mabuhay mag-isa, hindi mo kailangan ng lalaki para mabuhay ka. Naintindihan ko rin kung bakit ganyan na rin yung mindset ng mga kababaihan ngayon. Kasi sobrang daming lalaking irresponsable. Sobrang daming lalaking sinasabing lalaki sila. Pero sa katotohanan, hindi naman nila kaya magpakalalaki sa mga asawa at sa mga anak nila. Kung maayos yung mga kalalakihan sa una pa lang, sa tingin nyo ba magkakaroon ng ganyang klaseng mindset yung mga babae na yan? Na hindi nila kailangan mabuhay ng walang lalaki? Hindi! Siguro malaki ang chance na naging ganyan yung pag-iisip nila kasi sila sa sarili nila, meron silang na-experience or sila mismo, meron silang traumang nakuha sa isang lalaki. Could be asawa nila, ama nila, kuya nila, tito nila, o kani-kanino mang lalaki sa buhay nila yan. So valid yung sagot na yan na hindi nila kailangan ng isang lalaki para mabuhay.